Ang question ko sa'yo, Robi, is ano yung isang memorable task? Ano yung isang memorable task na nasubukan mo na or nagawa mo na sa P B B House na gusto mong ma-experience ng bagong set of housemates?
Military week. But I, I'm not sure kung mapapayagan kasi kailangan na matinding ano eh, quarantine eh. Mga, mat-, mga sundalo na magti-train sa kanila araw-araw. Pero ang laki ng disiplinang nakuha ko nung pumasok yung mga kapamilya natin from our military para subukin po yung ano, yung, uh, <laughs> capacity po namin <laughs> at yung uh, patience namin. Pero preparation po kasi yun bago po kami napunta doon sa Palawan, I think, for our season. So, yeah, me-, ve-, very memorable sa akin yun. Kung hindi man, I think yung matinding punishment na gusto ko ma-experience na kahit sino, eh magbilang nung bigas using chopsticks. Isa-isa.
I remember that. I remember that.
Oo.
Saka, sabi ni Bix, namimiss daw niya yung kalbo mo na look.
I know!
Sabi
Dahil yon dun kay ano, kay Alex Anselmucho. Yung, uh, may nangyaring gupitan sa loob ng bahay.
Oo, oh, ginupitan kayo. Ginupitan kayo. Tapos ito yung naging cover ng magazine nyo that time, di ba? Tama ba ako?
<laughs> Oo.
Oh, na- nabili ko yung magazine mo that time eh.
Oo.
Yeah.
Nalaman ko after the season, yung, uh, P B B family nakisama sa amin. Even Direk Lauren nagpakalbo daw. Kaya, yeah, ma-, maganda at, uh, naalala ko yung mga pangyayari sa season na yun. So, thank you.
My second question is, is for Toni. Hi, Toni. Good afternoon from Dubai. Ang question ko for you is about uh, comment ng mga netizens about P B B. So, ano yung nastiest or hindi pinakamaganda sigurong comment na nabasa mo about Pinoy Big Brother and ano yung naging reaction mo doon?
Nung simula season one hanggang yung last season namin, hindi siya nastiest, pero it's a common uh, comment ng mga bashers or yung mga haters na scripted daw ang P B B. Na everything that we are doing inside the house, pati yung mga housemates daw umaarte. So parang, parang yun, every season, ganun.
And ano yung naging reaction mo doon?
Nung first, syempre, bagong host pa lang ako, batang-bata ka pa nun, parang wala namang kaming social, walang social media nung nag-start ang P B B eh, two thousand five. Pinoy Exchange lang ang social media na meron ang P B B noon at saka mga artista. Natawa si M J, grabe yung Pinoy Exchange, di ba? Sobrang classic yun. So, yun lang ang alam. Hindi ko pa alam yung Pinoy Exchange. Ang nagsabi lang sa akin noon, yung boss namin sa What's Up, What's Up, si Sir Leo Katigbak, sabi niya, if you want to get feedback from people, yun lang yung dating social media, doon ka lang makakakuha ng mga reaction from people, and then yung mga bashing na makukuha mo, doon mo lang dati mababasa. So, nung time na yon, hindi siya ganun ka, For me, hindi siya ganun nag-register sa akin kasi um, parang kabuo anong show eh, as a new host, parang alam mo yung hinahanap mo pa rin yung, yung ano ba yung magiging stand ko, di ba? I'm sure lahat kaming mga host na experience namin to. Yung ano ba, sino ba ako as a host? Oo, syempre meron ka pang finding yourself along the way because I was twenty years old nung nagsimula. So hinahanap mo pa yung, yung niche mo, hinahanap mo pa kung ano yung, kung saan ka okay, kung saan ka comfortable. So hindi yun masyadong naka-affect sa akin. Oo. Pero syempre, dun sa Pinoy Exchange, makikita mo na din, dun ka naman mababash din. Pag bumibisita ka sa Pinoy Big Brother, dun ko naman na-experience yung unang bashing online na parang, ay, sakit. Parang, ano, physical naman yung mga, ano ba yung host na yan? Ang laki ng mukha. Well, fifteen years na malaki pa rin naman ang mukha ko. So parang wala na rin silang nagawa. Sabi, ang laki naman ng mukha ng host. Parang na-occupy daw yung screen. So parang yun, laging hindi nila nagustuhan yung, yun, yung una, physical. Siyempre, yung pagbata ka, ma-affect ka. Kaya lang, pag paulit-ulit na, tapos pag tumingin ka sa salamin, eh, oo nga, ganun nga talaga. Tapos natanggap mo na lang din, ay, wala ka na rin magagawa. Parang ma-accept mo na lang din. Yun lang ang hindi mo ma-accept talaga. Yung sinabi nila <laughs> scripted yung P B B. Kasi syempre, hindi namin alam, paano ba natin sasabihin hindi, hindi to scripted?
Mm.
Hanggang sa eventually, pag nakakausap namin si Direk Lauren, tsaka yung mga P B B family namin, yung mga, yan sila Marcos, sabihin nila, let go nyo na, alam nyo naman hindi totoo eh. Pag, pag, alam naman namin lahat, yung buong taga P B B, alam naman namin yung totoo. So, parang hindi ka na rin maapektuhan eventually.
Hingi lang ako ng konting uh, message kay Toni to our kababayans dito sa U A E siguro na abangan ang Pinoy Big Brother kasi uh, marami tayong listeners dito sa Tag ninety-one point one na um, inaabangan din ang uh, Pinoy Big Brother Connect.
Yes, Johnny, salamat sa lahat ng ating mga kapamilya uh, na sumusuporta sa A B S C B N. Muli po magbubukas ang bahay ni Kuya. Uh, sabay-sabay po nating suportahan at muling um, i-welcome sa inyong mga tahanan ang Pinoy Big Brother. Mas malawak na po ang aming platform, mas maraming chance nyo na pong mapanood ang Pinoy Big Brother. Kahit nasa work kayo, pwede nyo na siyang panoorin sa cellphone. Sila Bianca, Enchong, Robbie, Melai, Richard, Kim, lahat po kami, we are all going to do our best para makapaghatid sa inyo ng teleserye ng totoong buhay at uh, ma-entertain kayo kahit papaano.
Dahil connected na tayo.